Hello, good day sa ating lahat. Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to my channel, mga ka-agimatera, ka Merly Ritualista. Mga people, kumusta po? Ito pong ating pinapakita sa inyo. Bago ang lahat, people, pa-subscribe, click sa bell sa mga baguhan dyan. Huwag niyo po sana skip ang aking ads, mga people. Kumusta, kumusta po tayong lahat? Andito na naman tayo. Magpakita na naman tayo ng ating mga kakaiba, kababalaghan ng mga beads, kalikasan. Ito po ay isa sa tigbi. Tigbi siya, yan. So tayo naman ay marami tayong tigbi, mga people. Super daming tigbi natin. Etong tigbi na ito, mga people, ay isa sa mga beads na makikita natin ito every year. Mula ano yata ito? Mula October, mag-umpisa na sila. November, December, January, hinog na. December, hinog na sila. Ganito na, mga people. So, bihira lang din po ito nagpapakita, mga people. Nagpapakita sila. Malapit sila sa mga kanal, sa may tubig. No? Ito po ay kahit matagal ng panahon, hindi ito nasisira o anuman, no? Ang dami ko nito, people. Ngayon, itong taon na ito, kumuha ako. Kasi nagpakita na naman, kaya kumuha ako ng ganito. So, ito po sila, gulang na. So, ang ginagawa ko dito, mga pips, mga kaagimatera, ginagawa po natin yan. Ginagawa nating beads, mga bracelet. Alam nyo ba kung para saan ito, ganito? So, panoorin mo la, umpisa hanggang matapos. So, di ba? Hanggang matapos ang ating video, people. So, ang mga beads na ito, people, yan, mga ganito yan siya sa dahon, no? Marami kayong makikita dyan. Kung may makikita kayo sa tabi-tabi, mga people, damputin nyo, kunin nyo, pitasin ninyo kasi makakatulong iyan. Ito po ay isa sa mainam sa taguliwas. No, taguliwas po ito sa bala, people, hindi ka matatamaan ito sa bala. Taguliwas, protection na rin po ito. At maganda rin to ilagay sa mga beads sa ating mga agimat ihalo. Ito kadalasan ginagawa ko, ganito po. Ganito na po siya, mga pips. No, pwede natin gawan ng mga dekorasyon kung ano mang gusto ninyong gawin. So sa akin, ginagawa ko, nalaglag lang yung aking mga bato na nilagay dito, pips. No, may mga ano yan, sangkap. Ito po ay sinag-araw yata ito. Oo, sinag-araw to. Nahuhulman pa natin, lagyan natin to ng ano. Yan, ganyan na ginawa ko, people, oh. Mga kaagimatera, agimatero dyan. Yan, ganyan po ang ating mga beads na gagawin, no? Yan, ang pinakamaganda yan, people. Kaya Matibay ito, matagal na to. Ito una-una kong kuha last year. No, mga tagal-tagal na din panahon, di ba? Hanggang ngayon, buhay pa. Hanggang ngayon, okay pa siya. Fresh pa rin. Yan ang mga tigbi. Ang tigbi na tinatawag, makita mo ito sa Quiapo, Banahaw at sa ibang mga agimatero na nagsusuot nito. Tipid po sila magamit na ganito kasi konti lang din sa kanila. At binibili din po nila yan sa mga agimatero na may mga maraming ganito, mga people. Sa akin naman, people, super dami ko pong ganyan, people. Super dami po natin ganyan, mga peeps. Kaya yan, hindi ako tipid pag ako gumawa. So kung nais nyo naman kumuha sa akin ng mga kahit na anong klase para kahit na anong klaseng kukunin nyo sa akin, mga people, marami po ako. Wholesaler din po tayo sa mga kalikasan na mga nakuha natin. Hindi ko kayo titipirin, people. So mga ganyan, ginagawa natin. Kung gusto nyo mag-angkat sa akin ng ganito na maramihan, pwede rin po. I-PM nyo lang po ako sa page ko, sa Facebook account. Merly Gonza Pontejos. Yan po ang aking Facebook account. Yan din po ang tunay kong pangalan, Merlyn Gonzales Pontejos, mga people. Kung nais ninyong kumuha ng maramihan, pwede, people. Mas mainam yon kung ikaw, lalong-lalo na ngayon, malapit-lapit na rin po ang Holy Week. Kailangan na natin magkasa ng mga iba-ibang klaseng mga agimat o mga pang ano natin, pangsangkap natin sa atin. Pwede rin po ito pangsangkap sa ating mga bao, sa mga bao natin, libon o isang mata o sa mga garapa, pwede rin po ito, people. Yan ang pinakamaganda, people, sa atin. So maraming salamat, mga people. God bless po sa ating lahat. Continue lang po tayo sa panonood sa channel ko. Maraming maraming salamat sa inyo. So tandaan ninyo, kung nais ninyo mag-wholesaler sa akin sa mga kahit na anong klaseng agimat o anong sa medalyon, hindi po ha, kasi hindi ako gumagawa ng medalyon. Ako ay bumibili lang din. Kung para sa kalikasan, people, mayroon ako. PM lang kayo, screenshot nyo lang kung anong gusto ninyo, people. Tandaan, malapit ng Holy Week. Kakasa na rin tayo uli ng panibago nating karga sa ating katawan na proteksyon sa bala at sa mga kulam, palipad hangin, barang. Mas mainam na may alam, mas mainam na may protection kesa sa wala. Okay, God bless, people. Ang sa akin, people, kalikasan ako at tunay ang aking mga gamit. Ang aking mga gamit ay original at hindi po yan gawa-gawa. Okay? God bless. Bye-bye sa ating lahat.